Ayan, sana okay pa yung drone natin. Ah, testingin natin sa labas kung okay pa yung camera niya. Ayan, try na natin dito sa labas. Sana okay pa. Ayun, gumana pa yung ano, yung camera niya. Try natin paliparin. Ayun. Okay pa. Ayun. Mga boss, oh, nakakalipad pa yung drone ko. Nakakapag-drone shot pa ako. Akala ko goodbye na.